Magandang araw po sa inyo lahat. Ito po ang inyong lingkod, Freddy, at Pilipino sa America Vlog YouTube channel. I repeat, at Pilipino sa America Vlog YouTube channel. And if you haven't subscribed to my channel, please press the red button below so you will be subscribed to my channel, and it's all free. And I really appreciate it. And kung meron ho kayong comment, pakilagay lang ho dyan sa baba. No? Comment kung kayo ay agree or disagree. Okay? At kung pwede ay bigyan nyo ako ng big likes. Okay? Itong mga nakaraang araw ay napansin natin o naramdaman natin ang higpit ng labanan ng sa kabilang panig, ang mga Duterte laban sa Marcos family. Binatikos at pinasaringan ni Mayor Baste Duterte si Senator Irene Marcos tungkol sa pagsasorry niya na binigyan ng masama ang yung pagsasorry na pinarating niya kay Imee Marcos. Nagbangayan sila pareho na para sa doon sa kabila, Duterte. Bagamat ang mga political analysts ay pinapalagay na ang gawa ni Imee Marcos ay para magkaroon ng link sa dalawa, no? Kasi sa nangyayari ay nakikita natin na magtayo ng Republic of Mindanao ang dating Pangulong Rodrigo Duterte, isang paraan upang makaiwas sa pagkakakulong. Ang pagkakakulong niya ay magkakaroon ng arrest warrant. At ang balita ko ay umaksyon na ang Solicitor General at nagpe-prepare na in case warrant of arrest will be coming from ICC. At sino pa ang makukulong kundi si Rodrigo Roa Duterte at si Vice President Sara Duterte at yung ibang mga senador na kakutsaba tungkol sa war on drugs where 30,000 person or Filipinos were killed, including infant and children, in the bloodiest war on drugs ever happened in history in the Philippines. Mas masahol pa ito sa mga sinasabing ng Marcos administration, the first year ng mga Marcos administration na marami raw napatay. Mas almost double ito.
30,000. So ito ay hindi na mapalagay ang dating Pangulo sapagkat maaari silang makulong. Eh, makukulong naman sila for 6 years, 5 years or 6 years or more than. Hindi naman sosobra ng 10 years. Hanggang ganun lang. So, makulong sila. Eh, dyan lang naman yan sa ibang mga Latino countries na member ng ICC o sa Switzerland o sa doon sa mga European countries, doon sila makukulong. Ay, maganda doon, malamig, di ba? O may pagkain pa sila. Masarap ang pagkain. Pero kahit na, mahirap din makulong. Kaya, paririnig ko sa inyo kung bakit. Ito ha, ang Pangulo Bongbong Marcos ay tuloy-tuloy pa rin ang pagnanasa na makamit ng Pilipinas ang bagong Pilipinas. Ito.
Simula sa pamahalaan. While power emanates from the people, change must begin from government.
Ito ang bagong Pilipinas, ano? Ipakikita ko rin sa inyo para ano.
Sa isang bagong Pilipinas, lalo pa natin pupukpukin na maging maayos ang ating mga lingkod bayan. Una, bawal ang tamad at makupad sa pamahalaan. Services must be fast. Projects must be completed on time. Deadlines must be met per schedule. In whatever government office, red tape must be replaced with a red carpet. Yung sungit ninyo, palitan na ninyo ng ngiti.
Yan po ang
Pangalawa, bawal ang mga
yan ho ang message ng ating Pangulo Bongbong Marcos Jr. nung nakaraang linggo na nakita niyo ang dami ng tao. Wala sa sinabi doon sa Davao na sinabi lang this will be a prayer rally with candlelight. Pero ano ginawa ng dating presidente? Puro mura at paninira ang ginawa upang makaiwas sa pagkakakulong just in case ang ICC ay mag-issue na ng warrant of arrest. Kasi ang balita ko rin ay tapos na ang investigasyon. Nakakuha na ng ebidensya, nakakuha na ng lahat ng kailangan nilang impormasyon upang maidikdik ang mga ito sa krimen na ginawa nila nung six year of past administration. So, yan ho ang ano. Kasi kumbaga sa ano, kayo, yung anak ninyo, Payag ba kayo na naging suspect lang o addict? Bang! Payag ba kayo ng ganon? Hindi man lang umabot sa husgado. Ha? Hindi man lang. Ang ano ginawa nun? Eh ba, masahol pa sa ang nangyaring nung nakaraang eleksyon, ano, nakaraang administrasyon, ay parang diktador. Diktador na nga. Ha? Nawala ang demokrasya. Ang sabi ni itong si Pangulong Rodrigo Duterte, ayaw nila nung yung People's Initiative, against the Constitution daw. Alin ang against the Constitution? Ang Republic of Mindanao is against the Constitution. Number two, ang pagpatay ng walang hustisya o due process is against the Constitution. At sasabihin nila, ganyan ang nangyayari. Kayo na ang humusga. Nag-aral tayo. Pag meron during bar examination, nagkukundumahog tayo para bantayan ang ating mga anak, mga relatives na kukuha ng bar exam. At pag sila ay nakapasa, ipinagdiriwang natin, parang barrio fiesta na nangyayari sa barangay, no? Kung may nakapasa sa bar exam. But what is really happening there in the Philippines? Ah? Due process, wala. Tapos sasabihin nyo, against the Constitution? Oh, yan ay natalakay ko na kaya hindi ko na uulitin. So, mag-isip-isip po tayo. Ito ang inyong lingkod. In God we trust. Never hold your peace.